Kailan lang, nagpadala ang North Korea ng mahigit sampung libong sundalo sa Russia para tulungan ang militar ni Putin na labanan ang Ukraine. Kaso, halos hindi rin nakakatulong ang mga sundalo ng North Korea dahil kulang sila sa training. Tapos ngayon, may ginawang malaking kapalpakan ang mga sundalo ng North Korea. Siguradong sobrang nagalit si Putin sa ginawa ng mga North Korean soldiers ngayon. Iniulat ng ahensya ng militar ng Ukraine na nagkaroon ng insidente ng friendly fire sa pagitan ng mga sundalo ng North Korea at Russian forces sa Kursk Oblast na nagresulta sa pagkamatay ng maraming mga sundalo ng Russia. Ayon sa Military Intelligence Agency ng Ukraine, habang nasa labanan sa rehiyon ng Kursk, ang mga sundalo ng North Korea ay nag-open fire laban sa mga sundalo ng Russian military. Ang insidente ay sinasabing bunga ng language barrier sa pagitan ng mga sundalo ng North Korea at Russian soldiers na patuloy na nagiging hadlang sa koordinasyon sa labanan. Naunang inanunsyo ni Pangulong Volodymyr Zelensky na isang significant number ng mga sundalo ng North Korea ang sumama sa operasyon ng Russia sa rehiyon ng Kursk. Dagdag ng Military Intelligence Agency ng Ukraine, napakarami ng mga sundalo mula sa hanay ng North Korean at Russian forces ang napatay mula noong December fourteen. Noong Nobyembre, unang naiulat ang direktang engkwentro sa pagitan ng mga sundalo ng North Korea at Ukrainian soldiers sa Kursk Oblast. Sinabi ni Zelensky na, sa kasalukuyan, hindi pa naililipat ang mga sundalo ng North Korea sa ibang bahagi ng frontline, ngunit maaaring magbago ito sa hinaharap. Dahil sa presensya ng mga sundalo ng North Korea, nagpatupad ang Russian military ng mga espesyal na protokol sa mga lugar na kinaroroonan ng mga sundalong ito. Ang mga sundalong Ruso ay sumasailalim sa inspeksyon bago makapasok sa naturang mga lugar at kinukumpiska ang kanilang mga telepono at electronic devices upang mapanatili ang seguridad. Sa kabila ng ulat ng Military Intelligence Agency ng Ukraine, hindi nagbigay ng eksaktong bilang si Zelensky sa kung gaano kalaki ang mga casualty sa hanay ng North Korean forces, bagaman sinabi niyang nagsimula ng makaranas ng noticeable losses ang mga ito. Sinimulan na ng Russia ang pag-atras ng kanilang mga naval at military assets mula sa Syria kasunod ng pagbagsak ng rehimen ni Syrian President Bashar al-Assad ayon sa ulat ng ahensyang militar ng Ukraine noong Disyembre eight sa kanilang Telegram post. Nagsimula ang pag-atras ng mga puwersa ng Russia habang patuloy na umaabante ang mga rebelde mula sa Damascus papunta sa mga coastal provinces ng Syria kabilang ang Latakia, Hama at Tartus, kung saan matatagpuan ang mga military base ng Russia.
Ayon sa Military Intelligence Agency ng Ukraine, dalawang barko ang inalis ng Russian Army mula sa Tartus Naval Base na nasa kontrol ng Russia sa ilalim ng kasunduan sa seguridad kasama ang rehimen ni Assad. Ang mga barkong ito ay ang frigate na Admiral Grigorovich at ang cargo ship na Engineer Trubin. Bukod dito, iniulat din ng Military Intelligence Agency ng Ukraine na inilipat ng mga eroplano ng militar ng Russia ang mga armas at kagamitan mula sa Khmeimim Air Base, isa pang mahalagang pasilidad sa Syria na ginagamit ng mga puwersa ng Russia. Ayon sa Military Intelligence Agency ng Ukraine, magiging malaking dagok sa presensya ng Russia sa Middle East ang pagkawala ng Tartus Naval Base at Khmeimim Air Base at higit pang patutunayan nito ang pagkatalo ng Russia sa rehiyon. Matagal nang itinuturing na pangunahing taga-suporta ng Assad regime ang Kremlin na nagpapanatili ng malaking presensya militar sa Syria sa pamamagitan ng mga pasilidad tulad ng Tartus Naval Base, Khmeimim Air Base, at iba pang estratehikong lokasyon sa bansa. Ang interbensyong militar ng Russia noong twenty sixteen ay nagkaroon ng mahalagang papel sa muling pagsakop ng Aleppo na nagpatibay sa kapangyarihan ng rehimen ni Assad. Gayunpaman, nasira ang matagal ng tinatamasang katatagan ng rehimen nang magsagawa ang mga rebelde ng mabilis na opensiba noong huling bahagi ng Nobyembre na nagresulta sa pagbagsak ng rehimen sa loob lamang ng ilang linggo. Sa mga huling araw bago bumagsak ang kanyang rehimen, inihayag ni Syrian President Bashar al-Assad sa Iran Foreign Minister ang kanyang pagkadismaya na aktibo umanong sinusuportahan ng Turkey ang mga rebelde sa kanilang opensiba upang pabagsakin siya. Ang impormasyon na ito ay isiniwalat ng dalawang opisyal mula sa Iran sa Reuters ngayong linggo. Kailan lang natapos ang limang dekada ng pamumuno ng pamilyang Assad nang tumakas si Bashar al-Assad patungong Moscow. Doon ay binigyan siya ng asylum ng gobyerno ng Russia. Ang pagbagsak ni Assad ay itinuturing na malaking dagok sa alyansang tinatawag ng Iran na Axis of Resistance, isang teroristang grupong pampulitika at militar na galit sa Israel at Estados Unidos sa gitnang silangan. Habang ang mga rebelde mula sa grupong Hayat Tahrir al-Sham na dating konektado sa Al-Qaeda ay sumakop sa mga pangunahing lungsod at mabilis na umusad patungo sa kabisera, naganap ang pulong sa pagitan ni Assad at Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi noong Disyembre dos sa Damascus. Ayon sa isang mataas na opisyal ng Iran, ipinahayag ni Assad ang kanyang galit sa lumalalang suporta ng Turkey sa mga rebelde na nais siyang mapatalsik.
Tiniyak naman ni Araghchi kay Assad na patuloy ang suporta ng Iran at ipinangakong tatalakayin ang issue sa Ankara. Kinabukasan, nakipagpulong si Araghchi kay Turkish Foreign Minister Hakan Fidan upang ipahayag ang malalim na pagkabahala ng Tehran sa ginagampanang papel ng Turkey sa pagsulong ng mga rebelde. Ayon sa isa pang opisyal ng Iran, naging tensyonado ang pag-uusap. Inihayag ng Iran ang kanilang pagkadismaya sa diumano'y pagkakahanay ng Turkey sa mga agenda ng Estados Unidos at Israel na naglalayong sirain ang mga kaalyado ng Iran sa rehiyon. Iginiit naman ni Fidan na si Assad mismo ang may kasalanan sa sitwasyon. Aniya, ang kabiguan ni Assad na makilahok sa seryosong usapang pangkapayapaan at ang mga taon ng mapanupil na pamumuno ang ugat ng krisis sa Syria. Gayunpaman, ayon sa isang source mula sa Turkish Foreign Ministry, hindi ganito eksakto ang mga pahayag ni Fidan at iginiit na walang mensahe mula kay Assad na dinala si Araghchi sa Ankara. Sa isang press conference sa Doha noong linggo, sinabi ni Fidan na nabigyan ng sapat na panahon si Assad upang tugunan ang mga problema sa Syria, ngunit hinayaan nito ang mabagal na pagkabulok at pagbagsak ng rehimen. Samantala, sinabi ni Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei noong Miyerkules na ang pagbagsak daw ni Assad ay bunga ng isang planong inilatag ng Estados Unidos at Israel. Bagaman hindi niya tuwirang binanggit ang pangalan ng bansa, ipinahiwatig niya na isa daw sa mga kapitbahay ng Syria ang may ginagampanang papel sa sitwasyong ito na malinaw na tumutukoy sa Turkey. Ang Turkey, isang miyembro ng NATO, ay matagal nang sumusuporta sa mga grupong oposisyon na layuning pabagsakin si Assad mula pa noong sumiklab ang Civil War noong dalawang libo't labing isa. Bukod dito, hawak ng Turkey ang ilang bahagi ng hilagang Syria matapos ang ilang cross-border incursions laban sa Kurdish Y P G militia. Ang pagbagsak ni Assad ay nagtanggal sa Iran at kaalyado nitong Hezbollah ng isang mahalagang katuwang. Ang matibay na relasyon ng Tehran sa Damascus ay nagbibigay daan sa Iran na palawakin ang impluwensya nito sa pamamagitan ng isang land corridor mula sa kanlurang border nito patungo sa Lebanon upang maghatid ng armas sa Hezbollah. Gumastos ng bilyong dolyar ang Iran upang suportahan si Assad at nagpadala pa ng kanilang Revolutionary Guards sa Syria upang panatilihing nasa kapangyarihan ang kanilang kaalyado.
Malaking papel din ang ginampanan ng Hezbollah na nagpadala ng mga terorista upang suportahan si Assad. Ngunit nitong nakaraang taon, napilitan itong bawiin ang kanilang mga tauhan upang harapin ang matinding digmaan laban sa Israel sa Lebanon, na nagpaluwag sa depensa ng gobyernong Syrian at nagbigay daan sa mabilis na pagsulong ng mga rebelde. Ang pagbagsak ni Assad ay nagbabadya ng pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon, na nagdudulot ng matinding hamon sa Iran at mga kaalyado nito sa gitnang silangan.